Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Anong klaseng puso meron ka? Hindi lang ito pinag-uusapan natin malambot o matigas. Minsan ako ay nagsimba at habang ako ay nasa loob ng simbahan, ang aking isipan ay nasa labas. At uh, iniisip ko yung aking trabaho kinabukasan. Kaya hindi ako nakapag-focus, nakapag-concentrate doon sa misa. Kaya paglabas ko, walang naramdaman, wala, hindi ako natuto, hindi ko naintindihan yung homilya at yung, yung gospel sa araw na yon. Sa Ebanghelyo ngayon, merong isang talinghaga na merong magsasaka na naghagis ng kanyang binhi. At dito natin makikita, sabi nga, na ang binhi daw ay ang salita ng Diyos. At tayo, ang puso natin, ay yun yung lupa. Kaya ang tanong, anong klaseng lupa meron ka? Anong klaseng puso meron ka? Mayroong apat na klase ng puso. Una, ang binhi ay napunta doon sa daanan. Matigas. Hindi siya nabaon. Nasa ibabaw lang ng daan, kaya dumating ang ibon, tinuka at kinain. Dumating ang demonyo, tinuka at balik sa dati. Pangalawang lupa ay yung napunta sa batuhan, yung binhi. Nung una ay masaya, yung masigasig, merong kagalakan, kaya lang hindi nagtagal. At nawala uli yung kanyang kasigasigan sa pananampalataya. Pangatlo ay yung binhi ay napunta doon sa matinik na lugar na kung saan habang siya'y lumalaki, yung binhi ay natutusok ng mga pangamba, ng pera, ng mga bagay dito sa lupa, kaya hindi ito nabuhay. At ang pang-apat ay doon sa mabuti o matabang lupa, na kung saan ang binhi, ang salita ng Diyos, ay napakinggan, isinabuhay, at nagkaroon ng bunga. Paalala ng Diyos sa atin ay tignan natin kung anong klaseng puso meron tayo. Sabi nga, ang binhi ay hindi tutubo, ang binhi, ang salita ng Diyos, ay walang epekto sa atin kung hindi handa ang puso natin. Minsan ay yung salita ng Diyos ay hindi pumapasok. Walang epekto sa aking buhay dahil yung puso ko ay hindi, hindi handa. Sabi nga nila na ang mga desisyon daw natin ngayon ay siya yung humuhubog sa ating kinabukasan.
Kung wala kang ginawa kundi manginom, manginom, ay iyon ang hinuhubog mo sa iyong kinabukasan. Pero sa ating katekismo sabi, kung gumagawa tayo lagi ng kabutihan, ng uh, pananampalataya natin ay ginagawa natin paulit-ulit, araw-araw, ito ay nagbubunga ng mabuti, mabuting gawa sa ating buhay. Kaya kapatid, ito ang paalala ng Diyos sa akin ngayon. Tignan natin, hindi na ba pumapasok ang salita ng Diyos? Wala na bang epekto sa iyo? Sa akin, yun palagi ang tinatanong ko sa Diyos. Kung hindi makapasok ang salita ng Diyos sa akin, merong problema. Maaaring hindi ako nagpapatawad, maaaring kulang sa akin ang panalangin, maaaring wala akong panahon sa Diyos, o iniitsapwera ko lang ang, ang Diyos, o hindi ako nakikinig sa kanyang salita. Kapatid, ito ang hamon ng Diyos sa akin ngayon, na usisain natin ang puso natin at ihanda para sa salita ng Diyos, para magkaroon ng bunga sa ating buhay. At anong klaseng bunga? Bunga ng magandang karakter natin. Magiging karakter ng Diyos. Kung nagustuhan po natin ang ating reflection ngayon, ibahagi natin sa social media at gawin nating viral ang salita ng Diyos. Punuin natin ng good news ang social media. God bless and God is good.